Sabi ng uh, Office of the Solicitor General, pursuant to the doctrine of complementarity, yung I C C dapat mag-aksyon lang kung unable tayo or unwilling to prosecute. Eh, meron tayong judicial system dito, working masyado. So, uh, under the principle of complementarity, dapat hindi na sila makialam. No? Kung may mga kaso man kay Presidente Rodrigo Duterte, hanggang ngayon nga walang pinail, maski isa dito sa ating bansa. No? Dapat dito lang, kaya meron tayong uh, working judicial system. So, magandang balita po ngayong araw. As of one o'clock and three minutes this afternoon, they filed that manifestation na gusto nga rin nila na i-drop na sila as respondents na hindi na dapat siya kasali. Ngayon, nag-file na talaga siya ng kanyang legal stand, eh wala nang abogado sila Torre except yung ngayon na nag-represent sa kanila yung D O J. Yun po ang effect nun.
Mm.
Attorney Torreon, magandang ah, gabi sa iyo.
At abogado ng Banatero.
Ah. Ay,
Yun.
So, huwag niyo
siyempre, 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 siyempre.
Naku,
kakalimutan yan.
Oo.
kapatay tayo dyan, ha? <laughs> Bakit may abogado?
<laughs>
May kaso ba tayo? <laughs> Attorney, magandang gabi po.
Magandang gabi, magandang gabi po sa inyo, uh, Banat By, Coach Oli, at saka uh, Boss Dada.
Mm-mm.
Uh, so nice to be here again.
Mm. Yes, ah, alam alam ko kasama mo ngayon ang iyong napakagagandang mga anak kaya iba rin ang iyong ngiti.
Mm.
Talagang ah, gandang-ganda ang iyong ngiti, attorney.
Mm.
Oo nga, medyo nakarelax konti, nakatulog na <laughs> Boss Dada ko konti.
Mm, eh, sa dami ba naman ng inyong inaasikaso, eh, talaga namang alam natin na hindi na kayo magkandaw gaga.
Oo.
Banat By, itanong mo na kung ano itong, ah, ano na ito, sagot ng O S G.
Ah. Ayun nga, ah, attorney, isang tanong nga natin dyan. Ano ho ba ang ah, ah, binigay? Ipaliwanag ho natin sa lengguwaheng maiintindihan ng ating mga kababayan. Ano ho ba itong pagginawang pag-atras ni SolGen dito sa Supreme Court po? Ano po yan?
Um, <clears throat> actually, this is a very good uh, omen for us, no? Portents of the things to come, because this confirms our uh, uh, position, legal position a long time ago that uh, the I C C no longer has jurisdiction. Wala na pong jurisdiction dito dapat sa ating bansa kasi nga po nag-withdraw na tayo as early as March sixteen of twenty eighteen. Natanggap ito March seventeen of twenty eighteen, and pursuant to the Rome Statute, isang taon lang po yan, effective na yung uh, what you call this, yung uh, pag-withdraw natin. So effective March seventeen of twenty nineteen, wala na pong jurisdiction ng I C C nito. No, uh, yan po ang palagi nating sinasabi kasi ang ginawa kasi ng Office of the Prosecutor, naghingi lang sila ng uh, special order from the Office of the from the Pre-Trial Chamber noong May twenty-four of twenty twenty-one. At nag-grant po ito noong September twenty-one of twenty twenty-one. So anong ibig sabihin nito? More than two years po sila after wala na tayo sa uh, I C C bago po sila nagkuha ng order ng pre-trial chamber. So ang ibig sabihin nito, wala na talagang jurisdiction yung I C C kasi uh, kung basahin natin yung batas, no? Um, Article one twenty-seven paragraph two, ang isang exception lamang doon is if the matter is under consideration. Ang ibig ang ating stand palagi at nag nagpanig sa atin ng Solicitor General, ha, ganyan din ang kanilang stand na uh, ang matter under consideration ay yung may judicial consideration na, yung inaksyonan na ng pre-trial chamber. Bakit po ito? Kasi kung basahin natin under Article fifteen, no, um, maski sino kasi pwedeng makapadala ng sulat doon sa prosecutor, and the prosecutor unilaterally on its own, pwede siya mag-conduct ng preliminary examination. Yan ang contention ng kabila. Meron daw sila in twenty eighteen preliminary examination, pero mali po yun na gagawin yung rason na meron ng matter under consideration ng I C C. Kasi ang prosecutor, no, hindi po yung aksyon niya ang ginagawa ang uh, may bisa. Ang may bisa ay yung order na ng pre-trial chamber. Kasi maski sino po nakakapadala ng sulat doon sa office, sa Office of the Prosecutor, at yung action lamang ng pre-trial chamber na order, yun dapat ang basihan. Eh yung pre-trial chamber nag-action September twenty-one of twenty twenty-one. So effectively, sabi ng uh, Office of the Solicitor General, pursuant to the doctrine of complementarity, yung I C C dapat mag-action lang kung unable tayo or unwilling to prosecute. Eh meron tayong judicial system dito, working masyado. So, uh, under the principle of complementarity, dapat hindi na sila makialam. No? Kung may mga kaso man kay Presidente Rodrigo Duterte, hanggang ngayon nga walang pinail, maski isa dito sa ating bansa. No? Dapat dito lang, kaya meron tayong uh, working judicial system. So, magandang balita po ngayong araw. As of one o'clock and three minutes this afternoon, they filed that manifestation na gusto nga rin nila na i-drop na sila as respondents, na hindi na dapat siya kasali. Kasi doon sa original na petition for certiorari ko, pinail ko rin for uh, President Duterte and Senator Bato de la Rosa, uh, in-include ko yung uh, Solicitor General, no? Kaya para uh, <clears throat> ma malaman talaga niya at uh, he can make the proper supposedly manifestations before the I C C, no? And he can supposedly advise the uh, government officials that I C C no longer has jurisdiction on the matter. And since ngayon, Nag-file na talaga siya ng kanyang legal stand, eh wala nang abogado sila Torre except yung ngayon na nag-represent sa kanila yung D O J. Yun po ang effect nun. Nagkalas na ang D O J, naghugas ng kamay, um, nag-side na sa ating stand ang O S G na wala nang jurisdiction ang, o, ang, uh, what you call this, ang I C C dito. At yun ang kanilang permanente na posisyon. They have always been maintaining that position and they would like to stick to that position, and I commend the O S G for doing the same. Yun lang po.
Kaya lang, at-, attorney, kasi may mga tanong-tanong, hindi ba kaya niya ginawa yon eh, para sabihin na wala na sa amin yan, hindi na namin hawak yan, hawak na yan ng I C C. Hindi kaya ganun lang ang ibig niya sabihin?
Hindi. Hindi po. Hindi po. Ang ibig sabihin po nun, klaro naman dun sa kanyang manifestation that they are sticking to their legal position that the I C C no longer has jurisdiction over the Philippine situation. They have always been espousing that legal position, and what it is doing now is simply to maintain that legal position po. Um, fake news na naman yan, um, intellectual dishonesty na naman yan, sino naman yung mga expert-expert na yan na nagsabi po na ganyan.
Mm-mm.
Kaya lang,
May nag oh, banat may nagsasabi pa.
Uh, kanina na-interview ako sa...
May nagsasabi naman na baka delaying tactic lang nila ito, attorney, kasi syempre wala sila considered na walang walang magtatanggol uh, sa kanila or wala silang uh, abogado para sa inyong ano sa inyong ikinaso.
hmm.
So pwedeng pagpatatagalin nila para maghahanap muna kami ng pwedeng magtanggol sa amin.
Hindi rin. Hindi rin, hindi rin. Kasi yung twenty-four hours sa uh, habeas corpus, inextendable yun eh. So, as a matter of fact, may nag-file ng comment sa kanila, no? Uh, yun pong Department of Justice. Uh, na-receive din uh, ng mga kasama natin ang uh, comment ng uh, Department of Justice, and it was a comment, uh, consolidated comment ang tawag nila. So, ang D O J na ngayon ang nagrepresenta ng mga respondents po.
Kaya lang, attorney, isa pang uh, ta- ano, tanong dito, ano magiging epekto nito? May epekto ba ito? Kasi baka naman hanggang dito lang sa Pilipinas yung ginawa ni O S G, di ba? May epekto po ba ito sa korte, sa I C C, yung kanyang ginawa?
Yes, may epekto ito dito sa ating bansa, sa Supreme Court, especially dun sa kasong ifinile ko for President Rodrigo Duterte and Senator Bato, because it confirms our position kasi abogado yun ng uh, Republika eh, abogado yun ng gobyerno.
Mm. Mm.
And it also has some bearing in the I C C, no? Kasi uh, nasabi na ni um, ano, Attorney Harry Roque na na-cite niya yung uh, Ibrahim case, na South African case, no? That if there is a violation ng uh, uh, kanyang pag-aresto, no? When there was grave violation of the arrest, illegal yung arrest, no? It can taint the jurisdiction of the court.
then um, that also is in effect the position uh, advanced by the O S G. So therefore, it can strengthen the uh, arguments there in the I C C. At saka, meron nga din akong nasabi sa inyo no, noon pa, yung prosecutor versus Dragan Nikolic, no?
Mm.
Uh, what is that? That is an I C T Y uh, decision also, uh, where the Yugoslavia, International Criminal Tribunal of Yugoslavia, no, in that uh, portion of the ruling, um, it um, ruled that if the rights of the accused, no, he was subjected to uh, inhumane treatment, he was subjected to cruel treatment, then it can oust the jurisdiction of the court. And here, since uh, we have always been maintaining the legal position that the I C C no longer has jurisdiction over the Philippine situation, then the Philippine government should not have cooperated anymore. But despite that fact, it cooperated with the, uh, what you call this, with the I C C, and we only learned ngayon, wala palang red notice eh. Ah, parang uh, notification, parang ano lang, parang sulat lang pala ang natanggap nila, and uh, uh, our uh, respondents were more than excited than the Interpol and the I C C to have um, former President Rodrigo Duterte uh, transported to uh, The Hague.